Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na mayroong mga nilalang sa loob ng kagubatan ng Amazon na sobrang nakapangingilabot ay maaari na nating ituring na mga halimaw? Kaya mula sa dambuhalang gagamba hanggang sa hayop na kinatatakutan ng mga buwaya ay pag-usapan natin ang 10 pinakakakaibang nilalang na nadiskubre sa Amazon. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number 10, Tarantula. Hindi maitatanggi na ang kagubatan ng Amazon ay naglalaman ng napakaraming mga nilalang, kung kaya't hindi maikakaila na napakarami ding uri ng gagamba ang naninirahan dito, kung saan ang pinakamalaki sa kanilang lahat ay ang mga tarantula na hindi maitatangging mayroong dambuhalang sukat ng pangangatawan kumpara sa ibang mga gagamba. Malaki man ang sukat ng mga tarantula ay sinasabing isa sila sa pinakamaamong uri ng gagamba sa ating planeta, sa kadahilanang wala silang kamandag, kung kaya't maliban sa masakit na kagat ay hindi tayo mapapahamak sa paglapit dito, na naging dahilan para maraming mga tao ang sumubok na mag-alaga sa kanila, kung kaya't sobrang sikat ngayon ang pagbebenta at pag-aalaga sa uri ng gagamba na ito na hanggang ngayon ay popular na gawain pa din para sa mga tao. Number 9, Amazonian Giant Centipede. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na mayroong isang uri ng alopihan sa ating planeta na kayang umabot ang haba sa 12 pulgada? Ito ay ang mga Amazonian Giant Centipede na may sukat na humigit kumulang kasing haba ng isang ruler na talaga namang nagpapakita kung gaano sila kadambuhala. Kung kaya't kahit nasa masukal na kagubatan ng Amazon ay sadyang madalas pa rin silang makita. Hindi man agresibo sa mga tao ang mga Amazonian Giant Centipede ay labis pa rin daw tayong mag-ingat kung sakaling lalapit tayo sa kanila. Dulot na sa tuwing nakakaramdam ang insekto na ito na nasa panganib sila ay maaari silang umatake. At dahil ang bawat alupihan ay may kamandag, kung saan mas malakas ang kanilang kamandag kung malaki ang kanilang sukat, ay talaga namang dapat lang na mag-ingat tayo sa paglapit sa hayop na ito. Number 8, Black Caiman. Ang isang uri ng nilalang na pinakakinatatakutan ng mga tao sa Amazon ay ang mga Black Caiman na isang malapit na pinsan ng mga buwaya, kung saan kahit na mas maliit daw ang kanilang pangangatawan kaysa sa mga ito, ay higit naman na mas agresibo ang mga Black Caiman sa kadahilan ng lumaki sila sa lugar na napupuno ng iba pang mga agresibong hayop, kung kaya't nasanay na rin sila sa ganong pamumuhay. Sa tuwing tumatanda nga ang mga Black Caiman ay halos wala na silang kalaban, kung kaya't sa tuwing nakakakita ng ganitong hayop ang mga residente ng Amazon ay mabilis na silang lumalayo sa takot na sundan at atakihin pa sila nito. Number 7, Pacu.
Alam mo ba na mayroong isang uri ng isda sa katubigan ng Amazon na kayang lumaki sa sukat ng isang bata? Ang nilalang na ito ay ang mga paku na isa sa pinakamalaking isda sa katubigan ng Amazon, kung saan pinakakilala ang hayop na ito sa kanilang ngipin na kung makikita mo ay hindi maitatangging mayroong pagkakapareha sa ngipin ng mga tao. Kahit na mayroong nakakatakot na ngipin ng isdang paku, ay sinasabing tanging mga halaman at maliliit na isda lamang ang kanilang kinakain, kung saan hindi sila agresibo at kayang magdulot ng kahit na anong peligro sa mga tao. Kung kaya't kahit na pinsan lamang ng mga pirana ang isda na ito, ay hindi natin sila dapat katakutan. Ito ay ayon sa mga eksperto. Number 6. La Lupuna. Sa kagubatan ng Amazon ay hindi lamang mga hayop ang talagang gumagulat at bumibigla sa mga eksperto, kundi pati na rin ang mga halaman dito, katulad na lamang ng puno na kung tawagin ay La Lupuna, na mapapansin na higit na mas malaki kumpara sa mga katabi nitong puno, kung saan makikita rin na mayroong malapad na tila batya ng mga puno na ito na ayon sa kwento ng mga residente ay dahil daw sa pinaninirahan nito ng espiritu na nagpaprotekta sa kagubatan ng Amazon, kung saan noon daw ay mayroong babae na umihi malapit sa puno na ito na sinumpa raw ng La Lupuna na talaga namang nagbigay ng takot sa mga taong pumapasok sa gubat, kung kaya't mas bumaba na ang mga kaso na may sumisira at nagpuputol ng puno dito sa takot na baka malagay din sila sa peligro matapos nilang magalit si La Lupuna. Number 5. Jaguar. Hindi man kasing laki ng mga tigre o kasing agresibo ng mga leon, ay hindi pa rin maitatanggi na ang mga jaguar ang isa sa pinakakinatatakutang dambuhalang pusa sa ating kalikasan, kung saan isa siya sa pinakamataas na predator sa kagubatan ng Amazon, sa dahilan ng madali niyang nagagamit ang kanyang mabilis na pagkilos sa lugar upang agarang mahuli at mapatay ang kahit na anong minalas na pumasok sa kanyang paningin. Maliit man ang pangangatawan din ng hayop na ito, ay kilala sila sa kanilang galing sa paglangoy at pag-akyat ng mga matataas na lugar na talaga namang nahasa na nila sa kanilang paninirahan sa masukal na kagubatan ng Amazon, kung saan hindi maitatangging mayroong mga matataas na puno at napakaraming mga malalim na ilog. Number 4. Poison Dart Frog. Talaga namang kung bibisita ka sa kagubatan ng Amazon ay hindi maitatangging kakailanganin mong mag-ingat at maging alisto sa iyong paligid. Dulot na hindi lamang ang mga dambuhalang hayop ang dapat mong pag-ingatan at katakutan dito, kundi pati na rin ang mga maliliit na nilalang, kagaya na lamang ng poison dart frog na mayroong lamang sukat na mas maliit pa kaysa sa ating mga daliri, kung kaya't mataas ang posibilidad na makaligtaan at hindi natin sila mapansin. Sa kasamang palad ay small but terrible ang hayop na ito, kung saan ang ilan sa kanila ay maaaring makapatay na sa atin kung sakaling madikit man lang tayo sa kanila, na nagpapakita lamang kung bakit hindi natin sila dapat na maliitin. Number 3. Green Anaconda. Ang isa sa pinakakilalang halimaw sa kagubatan ng Amazon ay ang mga Green Anaconda na isa sa pinakamalaking ahas sa ating planeta, kung saan napakarami ng mga pelikula at palabas ang ginawa patungkol sa nilalang na ito na naging dahilan para marami na sa atin ang nakakakilala sa kanila. Pero maniwala ka man o sa hindi, ay hindi daw agresibo ang hayop nito, kung saan maraming mga lugar sa ating planeta ang madalas hindi pinapansin ang ahas dahil sa sobrang dalang lamang nila kung umatake ng mga tao. Dahil din daw walang kamandag ang mga Green Anaconda, ay sinasabing isa sila sa pinaka hindi nakakapiligrong ahas sa ating planeta, kung saan maliban daw sa posibilidad na atakihin nila ang ating mga alagang hayop, ay wala namang rason upang matakot tayo sa ahas na ito. Number 2. Arapaima gigas. Kung pamilyar ka na sa lugar ng Amazon ay sigurado akong pamilyar ka na ng lugar na ito ang pinaninirahan ng ilan sa pinakamalaking mga nilalang sa ating planeta, kung saan ang isa na rito ay ang mga Arapaima gigas na sinasabing isa sa pinakamalaking isda sa tubig tabang sa lahat, sa kadahilan ng kayang umabot ng nilalang na ito sa laki na 10 metro ang haba at bigat na humigit kumulang 200 kilo na higit na mas malaki kumpara sa karamihan sa mga isda sa karagatan. Dahil agresibo rin ng mga Arapaima gigas ay sinasabing mas kinatatakutan pa siya ng mga residente kaysa sa ibang mga hayop sa lugar, sa kadahilan ng mas madalas din makita ang mga nilalang nito na naging dahilan para mas madalas silang makahalubilo ng mga tao. Number 1. Giant Otters. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na kaysa mga buwaya o dambuhalang ahas ay ang sinasabing pinakakinatatakutan ng mga eksperto sa Amazon ay ang mga giant otters na sobrang maprotekta sa kanilang teritoryo, kung saan sinasabi na ang lahat ng sumubok na lumapit sa kanila ay agad nilang inaatake at pinapatay. Higit na mas mabilis din ang paglangoy ng mga giant otters kaysa sa mga jaguar at mga kaiman na nakatutulong upang mas marami ang kanilang mahuling pagkain. At dahil sa malakas din ng mga hayop na ito ay talaga namang kakaunti lamang ang kayang pumatay sa kanila pagdating sa pakikipaglaban.
At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Hindi maitatanggi na ang kagubatan ng Amazon ang naglalaman ng isa sa pinakamaraming mga kakaibang nilalang sa ating planeta. Kung kaya't hindi na tayo dapat magulat pa kung may madiskubre ang mga eksperto na naninirahan sa loob nito na sa sobrang kakaiba at nakapangingilabot ay pwedeng-pwede na nating tawaging mga halimaw. Kaya naman para sa'yo, alin sa mga nilalang na ito ang sa tingin mong pinakanakapangingilabot sa lahat? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.